Posibleng may masasampulan na at makukulong ngayon kaugnay sa isyu ng hoarding ng mga supply ng bigas. Nilinaw ni Congressman Erwin Tulfo ng A C C I S Party List sa panayam na S M N I News na ipinoproseso na lang nila ang lahat ng dokumento ukol dito.
Nire-ready na yan kasi kailangan din dumaan sa proseso, uh, M J. Uh, kagaya nung two weeks ago, binigyan ng uh, two weeks na makapag, uh, they have to come up with the proper documentation. Pag walang uh, documentation, I believe isa yata doon, walang maipakita, ayun talaga makakasuhan ho talaga ng uh, smuggling, uh, technical smuggling. So, uh, may masasampulan siguro. Sinusunod lang, may proseso lang kasi. Ang problema kasi, M J, pag uh, tira ng tira ang gobyerno, alam din ni Sec Harry, <laughs> abogado siya, eh baka naman ma-dismiss lang sa korte. Eh, kahiya-hiya naman yung effort ng uh, B O C.
Ipinangako rin ni Tulfo na hindi matatapos ang mga isinasagawa nilang raid sa iba't ibang warehouses hanggat walang masampulan, subalit depende pa rin sa utos ni Pangulong Bongbong Marcos Junior Nitong Miyerkules, August thirty ay sorpresang tinungo ng Bureau of Customs ang apat na bodega ng bigas sa Balagtas at Bocaue, Bulacan. Nasa one hundred fifty thousand na sako ng bigas ang nadiskubre mula rito at ilang buwan nang nakaimbak. Ngayon ay pansamantalang kinandado ng B O C ang apat na warehouses sa Bulacan. Samantala, sinabi ni Tulfo na nakatakdang talakayin ng Kamara sa oras na matapos ang budget deliberation ang pagpapalakas sa kasalukuyang batas laban sa hoarding at rice tariffication law.
Magko-convene, uh, Sec Harry, ang uh, Committee on Agriculture under uh, Congressman uh, Mark Enverga, I believe after itong uh, budget hearing sa October. So magko-convene yan at uh, lahat sisilipin, uh, yan yung uh, sinasabi mga batas laban sa hoarding, economic sabotage, tsaka yung mga R T L, yung Rice Tariffication Law at tsaka yung R C E P. Lahat ito titignan, uh, Sec Harry, dahil uh, ito yung uh, gustong i-prioritize ng Pangulo, yung uh, ika nga agricultural, yung mga pagkain na kailangan na makarating sa tao and affordable.
Magugunita na sa isinagawang sectoral meeting sa Malacañang ay inatasan nito ang mga kinauukulang ahensya na tiyaking maging abot kaya para sa lahat ng Pilipino ang presyo ng bigas sa merkado. Una nang pinangangambahan ng Pangulo ang pagtaas ng presyo nito at kakulangan ng supply bunsod ng iniwang pinsala sa sektor ng agrikultura ng Bagyong Egay at Falcon noong nakaraang buwan. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Jane Cunita, S M N I News.